Sa mga balitang pambansa, pinamamadali na ni Senador Risa Hontiveros ang pagpapalabas ng warrant of arrest laban kay Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Hontiveros, hindi kasi kontento ang kanyang komite sa Senado sa ibinibigay na rason ng kampo ni Quiboloy kung bakit hindi siya dapat arestuhin dahil sa hindi pagsipot sa mga Senate hearing. Giit ng kampo ni Quiboloy, walang rason para humarap siya sa pagdinig. Nitong nakaraang linggo nga ay pinadalhan ng show cause order si Quiboloy. Sabi naman ni Senate President Migz Zubiri, pag-aaralan niya ang sagot ng kampo ni Quiboloy at titingnan kung maglalabas na ng warrant of arrest. Bukod sa Senado, nakatakda na rin maglabas ng warrant of arrest ang Kamara laban kay Quiboloy. Kaugna- kaugnay naman yan ng hindi pagsipot ng pastor sa mga hearing tungkol sa franchise ng S M N I na siyang media arm ng Kingdom of Jesus Christ.
Samantala, pinag-aaralan na ng Pilipinas at ng Amerika ang iba't ibang posibleng gamit sa mga o para sa mga napagkasunduang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites. Tinalakay yan sa paghaharap ng mga defense officials ng Pilipinas at ng Amerika. Ayon kay Defense Assistant Secretary for Logistics Joselito Ramos, pinag-usapan nila ng U S counterpart niya kung paano gagamitin ang EDCA sites na matatagpuan sa ilang base militar. Sa gitna yan ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China dahil sa patuloy na iringan sa West Philippine Sea. Nangyari ang pulong bagong nakatakdang paghaharap ng Pangulong Marcos Junior at uh, ni U S Secretary of State Antony Blinken.
Inalmahan ng ilang mambabatas ang pagpapatupad sa pagbabawal ng no permit, no exam policy. Bagamat pirmado na ng Pangulo ang naturang batas, may ilang probisyon dito na hindi nagustuhan ng mga mambabatas. Kabilang narito ang probisyong nagre-require sa mga mag-aaral na magpakita ng patunay na hindi nila kaya magbayad bago ang exam. Baka magkaroon kasi ng kalituhan sa pagpapatupad nito. Sabi naman ng Department of Education, paplantsahin pa nila ang proseso sa pagpapatupad nito. Partikular kung papaano ang pagkuha ng certification sa D S W D. Magkatuwang dito ang DepEd at D S W D. Posible ring sumama sa pagbuo ng Implementing Rules and Regulations ang Commission on Higher Education o C H E D. Ang COCOPEA o Coordinating Council of Private Ed- Educational Associations gusto rin makonsulta sa pagbuo ng I R R. Nangangamba kasi silang baka maabuso ito.
There may be an instant that the student will just keep on applying for the certificate, keep on giving a certificate to the school, but in reality, that student is able to pay.
Muling ginisa ang Philippine Charity Sweepstakes sa Senado. Ngayon naman ay dahil sa halos apat na pung beses sa pagkakapanalo ng iisang lotto bettor sa magkakasunod na buwan. Mismong si Senator Raffy Tulfo ang nagsiwalat nito sa pagdinig kahapon. Sa datos mismo ng P C S O mula July hanggang December twenty twenty-three.
Iisang pangalan lamang ang nakakuha ng jackpot prize sa three D Lotto. Siya ay tinawag na Person B. At kada jackpot na kanyang tinatamaan, two hundred twenty-five thousand pesos ang kanyang iniuuwi. Suma total, higit walong milyong piso ang kinubrang papremyo ng nasabing individual. Pero ang paliwanag ng P C S O, kaya ganyan ang record dahil hindi mismong winner ang nagkiklaim ng premyo kundi isang lotto agent. Kailangan pa raw kasing pumunta sa main branch ng P C S O sa Mandaluyong para makuha ang premyo. Kaya ang nangyayari, ang ahente na raw muna ang nag-aabono para magbigay ng premyo. Napag-alaman din karamihan sa mga nanalo sa three D Lotto mula sa Butuan City, Agusan del Norte. Tingin ni Senator Tulfo, baka may nagtitimbre sa mga tumataya sa Butuan, kaya malaki ang tinataya ng mga ito. Pero ang giit naman ng P C S O, sadyang patok lang talaga ang three D Lotto sa nasabing lugar.
Samantala, iginiit ng P N P na walang foul play sa pagkamatay ni dating Bureau of Corrections Deputy Security Officer Ricardo Zulueta. Isa si Zulueta sa mga suspect sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid noong October twenty twenty-two. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakasaad sa death certificate ni Zulueta na cerebrovascular disease o stroke ang kanyang cause of death. Pinag-aaralan din ng P N P kung kakasuhan ang mga kaanak ng dating Bucor official. Yan ay kung mapatunayang tinago nila si Zulueta matapos siyang matukoy bilang isa sa mga pangunahing suspect sa pagpatay kay Lapid. Nauna nang humiling ng hiwalay na autopsy ang pamilya ng mamamahayag. Sabado nang mapaulat na namatay sa Dinalupihan, Bataan si Zulueta.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.